So what an explosive way para simulan yung pong ating Asian Games campaign. Okay, panalo ang Gilas laban po sa Bahrain at tambak <laughs> yung pong laro. Actually, simula pa lang nung game eh makikita mo na na talagang medyo walang laban talaga itong Bahrain. Kayang-kaya talaga nitong mga boys natin na best of the best dyan po sa PBA. Yung kay Brownlee pa lang eh, doon mo makikita eh, nung simula pa lang nung laro, wala silang sagot kay Brownlee. Hindi nila madepensahan si Brownlee. Si Brownlee, lahat ng gusto niya, ginagawa lang niya, magda-drive siya sa loob, titira siya sa labas. Hindi nila madepensahan. Nung nakita ko yon, naisip ko na, walang chance to. Talagang sure win na itong ating mga Gilas. Kailangan lang, wag lang silang malasin <laughs> the whole ball game. Eh, alam niyo, this goes to show na with proper coaching, with proper ball movement, with proper system, kaya nating talunin lahat ng team sa Asia. Okay? We can win Asia. Okay? Huwag natin isama yung Australia, New Zealand. Hindi naman Asia yan eh. Okay? <laughs> Pero we can dominate dito sa Asia. Kaya nating talunin the best of the best dito. Kaya natin makapagsabayan sa kanila. Basta we just need the right system, the right preparation, and we can beat anyone dito sa bakuran natin. Okay? So maganda yan. This is a good sign sa mga nagsasabi na ang hilig sa basketball ng Pilipino mahina na. Hindi po, tingnan nyo yung laban sa Bahrain. No? That shows lang yung pong level natin, yung level ng mga players po natin na kung itapat mo sa iba sa Asia. Syempre sa Bahrain, gumagawa yung naturalized nila, yung import nila. Tapos sa tres, early early sa game, sinuswerte sila sa 3 points nila eh. Kaya yun lang ang rason kung bakit dikit yung laban. Pero kung hindi pumapasok yung tres nila, wala, mas malaki pa siguro yung tambak. Okay? So, in fairness, ito gusto ko sabihin guys ha. In fairness ha, yung level of play sa PBA ng mga players natin, mataas naman eh. Southeast Asia nga, tayo ang number 1 pa rin, di ba? Mataas naman. Hindi naman sa bumaba yung quality ng players sa PBA. Talagang nakahabol lang yung ibang bansa. Ganun lang po yung nangyari. Talagang nakahabol lang sila at nahilig na din sila sa basketball at nagagamitan nila ng pera. 'Di ba? Yung China, yung Japan, yung Korea, nagagamitan nila ng pera yung liga nila, kaya gumagaling yung mga players nila. 'Di ba si Dwight Ramos na din nagsabi, <clears throat> yung level ng improvement nung when he started sa B-League at ngayon, malaki yung in-improve. And that is dahil nagagastosan nila ng pera, nakakakuha sila ng top coaches, ng top imports, ng 'di ba lahat ng kailangan para gumaling yung players. At sa akin, tingin ko yun ang kulang sa atin. Okay? Magaling na tayo sa ngayon. Tingnan mo mga players natin nung uhusay, oh, tinatambakan yung Bahrain. At sa Thailand, sigurado panalo tayo diyan, walang duda diyan. Sa Jordan ang medyo kinakabahan ako dahil More than anything else, dahil kay Rondae. Yun eh. Kahit anong team na nandun si Rondae Hollis Jefferson, may laban. Okay? So doon ako kinakabahan. So nakaila Coach Tim Cone yan kung paano nila dedepensahan yan. Sa akin maganda na yung starting point natin eh. Malakas naman yung mga players natin na nasa PBA, nasa B-League. Malalakas naman kung ilalaban mo sa Asia. It is about taking the next step eh. Kumbaga, yung mga players natin magaling kung isabak mo sa Asia. Pero pag sinabak mo sa Europe, sa Australia, kamusta ba yung players natin? Yun ang matarget natin. Dapat magkaroon tayo ng mga players, ng mga Pinoy na ini-import sa Europe, ini-import sa Australia, o eventually, G League, NBA. So yun I think ang next step para sa Gilas. Pero pagdating dito sa Asia, tamang sistema, tamang ball movement, tamang preparasyon, kaya nating mapanalo tong Asia. Wala akong duda dyan. Dahil mahuhusay naman yung players natin, magaling yung import natin, si Brownlee. O, pero syempre si Brownlee, 2 or 3 years. 'Di ba after nun, kailangan natin planuhin na. So, kaya kung sa kaya. Pero dapat pinaplano na natin yung next step. Okay? Kung paano to make sure na nagdo-dominate tayo sa Asia at kahit papano may laban tayo doon sa mga ibang bansa. Kasi naalala ko yung game nung sa Gilas, Batang Gilas, under 17 laban sa Australia. Yan, mga bata yun ha. Syempre, mga raw talents pa yun. Mga amateurs pa yun. Pero yung sa Australia, ang lalakas ng tatangkad, ang lalaki ng katawan. <laughs> Ganon din siguro sa Africa. Ganon, ang lalaki din siguro ng mga katawan ng mga yun. O pero yun nga, yun ang next challenge natin eh, kung paano natin malalagpasan yung challenge na yun na at an early age pa lang, lugi na tayo sa body shape, sa genetics. So, kailangan long term tayo mag-isip pagdating dyan. Pero sa ngayon, ito muna, itong Asian Games muna yung tutok natin. May tiwala ako kay Coach Tim Cone. Nakita ko naman sa ball movement, ang ganda. Yung players gumagawa, madaming gumagawa lahat. Si Scotty, si CJ, si Oftana, si Japeth, nakita ko, nakashoot din kanina. Si Kouame, okay, si Kouame, minsan nakukulangan ako sa aggressiveness ni Kouame kasi sentro siya, sa gitna siya, pero kanina maganda din naman yung pinapakita niya, yung mga poste niya, tapos yung mga plays na ipapasa sa kanya malapit sa ring. So yun ang importante sa Gilas at nagagawa naman ni Coach Tim Cone. Ang real challenge, paglaban sa Jordan sa Sabado at yung mga susunod na sa semifinals. So congratulations sa Gilas. You did a very good job. We are very proud of you. Hindi madali na nakailang palit ng lineup bago dumating yon kasi ang gulo nga. Even though kahit na may mga kakulangan yung SBP sa preparasyon para dito, eh, you still manage to do your best at to prove na we are a strong team sa Asia. Kumbaga, this is a warning din sa mga kalaban na Ang Pilipinas ay is at kailangan katakutan, okay? Pagdating sa Asia, sa mga kapitbahay nating Asia dito. So, yun po ang latest po natin. Matatapos ang laro, 89, natapos ang laro 89-61 yung pong score. So, congratulations Gilas. Good luck naman sa Thailand. So, Coach Tim Cone and the boys, Brownlee, yan, iwagayway ang bandila, proud na proud tayo. Love na love natin ang basketball, 89-61. Go Gilas. Congrats guys.